Nararamdaman mo ba na parang nauubusan ka na ng espasyo sa inyong bahay, yung tipong kahit saan ka lumingon, may nakatambak na gamit? O kaya naman, hirap ka nang makahanap ng mga bagay na hinahanap mo? Madalas ba na napapansin mo na halos hindi na gumagalaw ang ilang kasangkapan sa dami ng mga nakapatong dito? Ang masakit na katotohanan ay, habang tumatanda tayo, lalo tayong dumadami ng naiipong gamit. Kung minsan, nagiging mahirap nang maglibot sa sariling tahanan dahil sa mga nakakalat na kagamitan na nagiging sanhi ng stress at minsan pa nga ay aksidente. Parang binibigatan tayo ng ating mga gamit sa halip na paginhawain tayo. Pero may isang sikreto na gusto kong ibahagi sa inyo. Hindi kailangang maging mahirap o nakakapagod ang paglilinis at pagre-reset ng ating tahanan. Naisip mo na ba na sa loob lamang ng tatlong araw, maaaring magbago ang itsura at pakiramdam ng inyong bahay na ang bigat na nararamdaman mo ngayon ay kayang gumaan sa simpleng paraan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mabilis na trick sa pagde-declutter na hindi lang magpapagaan ng inyong tahanan, kundi pati na rin ng inyong isipan. Hindi ito mga komplikadong gawain o nangangailangan ng malaking pera. Ang mga ito ay mga praktikal na pamamaraan na kayang-kaya nating gawin isa-isa. Kaya manood hanggang dulo para sa isang bagay na siguradong magpapagulat sa inyo. Huwag mong palampasin ang pagkakataong ito na ibalik ang kaluwagan at kapayapaan sa inyong pamumuhay. Tara na, simulan na natin ang pagbabago. Simulan na natin ang unang trick na makakatulong sa inyo. Ito ang tinatawag nating three-box method o ang pamamaraan ng tatlong kahon. Napakasimple lang nito pero napaka-epektibo. Ang kailangan mo lang ay tatlong kahon o kung wala kang kahon, tatlong malalaking plastic bag, lalagyan mo ng label ang bawat isa. Ang isa ay itago, ang isa ay ibenta, ibigay, at ang huling isa ay itapon. Ang ideya ay pumili ng isang maliit na lugar. Halimbawa, ang ibabaw ng inyong aparador, isang drawer sa kusina, o kahit ang isang bahagi lang ng inyong sala. Ngayon, simulan mong dumaan sa bawat item sa lugar na yon. Hawakan ang bawat bagay at tanungin ang sarili, kailangan ko pa ba ito? Nagagamit ko pa ba ito? Nagbibigay pa ba ito ng saya sa akin? Kung ang sagot ay oo, ilagay ito sa kahong itago. Kung hindi mo na kailangan pero nasa magandang kondisyon pa at maaaring mapakinabangan ng iba, ilagay ito sa kahong ibenta, e ibigay. Ito ay maaaring ibenta sa online, ibigay sa kamag-anak, kaibigan o sa mga charity, at kung ang item ay sira na, hindi na nagagamit o wala ng pakinabang, direkta itong ilagay sa kahong itapon. Ang ganda nito ay pinipilit ka nitong magdesisyon kaagad, walang pagdadalawang isip. Sa loob ng ilang minuto, makikita mo na lumuluwag ang espasyo.
Isipin ninyo, maraming Pilipino ang may ugaling mag-ipon ng mga lumang dyaryo, magazine o mga lumang damit na hindi nakasya o napapanahon. May mga lumang gamit sa kusina na nakatago lang sa ilalim ng lababo. Hindi na ginagamit pero ayaw itapon. Sa pamamagitan ng pamamaraang ito, mas madaling magdesisyon. Halimbawa, yung mga lumang t-shirt na kupas na pero sentimental para sa inyo. Tanungin niyo ang sarili, talaga bang gagamitin ko pa ito o nakatago lang dito at kumukuha lang ng espasyo? Kung hindi na, ilagay sa ibenta ibigay kung pwede pang ipanlinis o ipanggawa ng basahan, o sa itapon kung wala ng silbi. Ang mahalaga ay ang maging matapat sa sarili tungkol sa kung ano ang talagang kailangan at kung ano ang hindi na. Ngayon, kapag napuno na ang iyong mga kahon, ang susunod na hakbang ay agad na itapon o ilabas ang mga kahon na may nakalagay na ibenta, ibigay at itapon. Mahalaga na huwag itong patagalin, huwag mong hayaang manatili ang mga kahong ito sa loob ng bahay ng matagal dahil babalik lang ang kaguluhan. Kung ibebenta, i-post agad online. Kung ibibigay, tawagan agad ang pagbibigyan. Kung itatapon, ilabas agad sa basurahan. Ang mabilis na aksyon pagkatapos magdesisyon ang susi sa pagiging epektibo ng pamamaraang ito. Sa pamamagitan nito, hindi lang kayo naglilinis ng pisikal na kalat kundi pati na rin ang mental na kalat na dulot ng mga nakaimbak na bagay. Ngayong napag-usapan na natin ang tungkol sa paghihiwalay ng mga bagay na itatago, ibibigay o itatapon, dumako naman tayo sa ikalawang trick na makakatulong upang hindi na muling dumami ang mga gamit sa inyong tahanan. Ito ay ang tinatawag na one in, one out rule o ang panuntunan ng isa pasok, isa labas. Simple lang ito bago ka bumili o magpasok ng anumang bagong gamit sa inyong bahay. Kailangan mong alisin o ilabas ang isang lumang item na may kaparehong kategorya niya. Ito ay isang napakabisang paraan upang maiwasan ang patuloy na pagdami ng gamit, lalo na kung mahilig tayong bumili ng mga bagong bagay. Isipin ninyo, kung bibili kayo ng bagong t-shirt, kailangan ninyong magpaalam sa isang lumang t-shirt sa inyong aparador. Kung bibili kayo ng bagong kasangkapan sa kusina, tulad ng bagong kawali, kailangan ninyong magdesisyon kung aling lumang kawali ang inyong ipapalit. Hindi ito nangangahulugang kailangan ninyong itapon ang lumang item. Maaari nyo itong ibigay sa nangangailangan, ibenta o i-recycle kung maaari. Ang punto ay upang mapanatili ang bilang ng inyong mga gamit. O mas maganda pa ay unti-unting mabawasan ang mga ito. Napaka-relevant nito sa kultura nating Pilipino na mahilig mag-ipon ng mga souvenir, mga libreng bag mula sa grocery o mga bigay ng mga kamag-anak. Kung makakatanggap ka ng bagong tumbler, may luma ka bang tumbler na pwedeng ibigay o itapon kung may bago kang baso? May luma ka bang baso na hindi na ginagamit at pwede nang palitan?
Ang panuntunang ito ay hindi lamang para sa mga malalaking bagay. Pwedeng-pwede rin itong i-apply sa maliliit na gamit ha, tulad ng mga panulat, mga libro, o kahit mga palamuti. Halimbawa, kung mahilig kayong magbasa at bumili kayo ng bagong libro, pumili ng isang libro sa inyong koleksyon na tapos nyo nang basahin at sa tingin nyo ay hindi nyo na ulit babasahin at ibigay ito sa kaibigan o i-donate sa library. Sa ganitong paraan, hindi lumulobo ang inyong koleksyon at nagbibigay pa kayo ng pagkakataon sa iba na mabasa ang mga kwento o impormasyon. Ang one in, one out rule ay lumilikha ng isang mindset ng pagiging maingat sa mga bagay na ipinapasok natin sa ating tahanan. Ito ay nagtuturo sa atin na maging mas intentional sa bawat pagbili at pagtanggap ng gamit. Bago ka bumili, tanungin mo ang sarili, meron na ba akong katulad nito at kailangan ko ba talagang bumili nito? O mayroon akong maaring palitan kung masasanay kayo sa ganitong pamamaraan? Mapapansin ninyo na unti-unting nababawasan ang mga bagay na hindi naman talaga ninyo kailangan. Ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng kontrol sa inyong mga pag-aari at nagtatayo ng barrier laban sa future clutter. Hindi na kayo magtataka kung bakit punong-puno ang inyong mga kabinet o aparador. Sa halip, magkakaroon kayo ng mas malinaw na pananaw sa kung ano ang tunay na nagpapahalaga at kailangan sa inyong buhay. Naunawaan na natin ang panuntunan ng paglabas at pagpasok ng mga gamit upang mapanatili ang kaayusan. Ngayon, dumako tayo sa ikatlong trick na marahil ang pinakamahirap para sa marami sa atin, lalo na sa mga Pilipino na likas na sentimental, ang Sentimental Item Challenge o ang hamon ng bagay na may halaga. Ang mga bagay na may emosyonal na kahulugan, mga lumang litrato, liham mula sa mga mahal sa buhay, mga regalo mula sa mga apo o kahit mga damit ng yumao ay ang pinakamahirap pakawalan. Nararamdaman natin na kung itatapon natin ang mga ito ay parang itinatapon din natin ang alaala, ngunit hindi ito totoo. Ang alaala ay nasa ating puso at isipan, hindi sa pisikal na bagay. Para sa hamong ito, ang unang hakbang ay limitahan ang dami ng mga sentimental na bagay. Hindi mo kailangang itago ang bawat litrato o bawat guhit ng iyong apo. Pumili ng iilan na pinakamahalaga at pinakamakabuluhan. Halimbawa, kung mayroon kang isang kahon ng mga lumang litrato, pumili ng ten twenty na pinakapaborito mo at ilagay ang mga ito sa isang espesyal na album o memory box. Ang iba ay maaari mong i-digitize kunan ng litrato gamit ang cellphone o camera at i-save sa computer o cloud storage. Sa ganitong paraan, nananatili ang alaala ng hindi kumukuha ng pisikal na espasyo. Maraming Pilipino ang nagtatago ng mga lumang school projects ng mga anak o apo o mga lumang sulat mula sa mga lolo't lola. Maaaring kuhanan ito ng litrato bago tuluyang itapon upang manatili ang alaala sa digital form.
Kung mayroon kang mga damit ng mahal sa buhay na yumao na napakahirap itapon, isipin na ang kanilang alaala ay hindi nakakabit sa mga tela. Maaari kang pumili ng isang bagay tulad ng paborito nilang panyo o isang maliit na piraso ng tela mula sa kanilang damit at gawin itong isang keepsake, tulad ng isang keychain o isang maliit na frame. Ang iba ay maaaring ibigay sa mga nangangailangan o kung hindi na talaga magagamit. Itapon. Sa pagbibigay ng mga ito, binibigyan mo rin ng bagong buhay ang mga bagay na minsan ay mahalaga sa iba at nagpapatuloy ang kanilang pagiging kapaki-pakinabang. Ito ay isang proseso ng pagtanggap at pagpapalaya. Hindi mo binubura ang alaala. Binibigyan mo lang ito ng bagong puwang sa iyong puso, sa halip na sa iyong aparador. Ang ikaapat na trick ay ang vertical storage solution o ang solusyon sa patayong pag-iimbak. Karamihan sa ating mga Pilipino, lalo na sa urban areas, ay naninirahan sa mga bahay o apartment na hindi kalakihan. Ang bawat sulok at bawat pader ay may potensyal. Sa halip na mag-ipon ng gamit sa sahig o sa mga ibabaw ng kasangkapan, tingnan ang espasyo sa itaas. Gumamit ng mga estante, stackable containers, wall shelves o mga hooks sa kusina. Sa halip na magtambak ng mga plato o kaldero sa countertop, maglagay ng mga estante para maayos itong maipasok. Sa mga banyo, gumamit ng mga organizers na nakasabit sa likod ng pinto o nakakabit sa dingding para sa mga toiletry. Sa mga aparador, gumamit ng mga drawer dividers o vertical clothing organizers para mas maraming maisaksak sa mas maliit na espasyo. Isipin ninyo, ang isang pader na walang laman ay isang nasasayang na espasyo. Maaari itong lagyan ng mga estante para sa mga libro, larawan, o maliliit na palamuti. Maaari rin itong lagyan ng mga pegboard kung saan mo isasabit ang mga kitchen utensils o kahit mga accessories do sa sining. Ito ay particular na kapaki-pakinabang para sa mga bagay na madalas nating ginagamit ngunit ayaw nating nakakalat. Halimbawa, sa halip na nakakalat ang inyong mga gamot sa ibabaw ng mesa, ilagay ang mga ito sa isang medicine cabinet na nakasabit sa dingding. Sa ganitong paraan, mas madali itong makita, ma-access at hindi nakakakuha ng mahalagang espasyo sa pamamagitan ng paggamit ng vertical space. Makikita ninyo na biglang lumuluwag ang inyong tahanan nang hindi ninyo kailangang magtapon ng napakaraming bagay. Ito ay tungkol sa matalinong paggamit ng bawat pulgada ng inyong bahay. Ngayon, sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa pagde-declutter, dumako tayo sa ikalimang trick na magbibigay ng agarang resulta at pakiramdam ng tagumpay. Ito ang three-day declutter blitz o ang three araw na agarang paglilinis. Ang pangako ng pamagat na Clear Your Home in Just three Days ay hindi imposible. Hindi ito nangangahulugang magiging perpektong minimalist ang inyong bahay sa loob ng tatlong araw. Ngunit nangangahulugang magkakaroon kayo ng malaking pagbabago at makikita ninyo ang potensyal ng inyong tahanan na maging maluwag at maaliwalas. Ang susi dito ay ang focused at seryosong pag-aksyon sa loob ng tatlong araw.
Narito kung paano ito gagawin. Sa day one, mag-focus tayo sa mga high traffic area o mga lugar na madalas nating makita at gamitin. Simulan sa inyong sala at kusina. Sa sala, ayusin yung mga mesa, alisin ang mga nakatambak na papel, magazine, o remote control na hindi na ginagamit. Gumamit ng three box method para sa mga gamit na nakakalat sa kusina. Suriin ang mga countertop, tanggalin ang mga expired na pagkain sa pantry o ref, at ayusin ang mga plato at baso. Huwag subukang ayusin ang lahat ng drawers at cabinet sa isang araw. Ang layunin ay gumawa ng malaking impact sa mga lugar na madalas mong makita. Ang makita ang kaayusan sa mga lugar na ito ay magbibigay sa iyo ng motibasyon para sa susunod na araw. Ang isipin na lang ang sarap sa pakiramdam na makita ang isang malinis at maaliwalas na lamesa sa kusina na dati ay punong-puno ng kung ano-anong gamit. Sa day two, lumipat tayo sa inyong bedroom at banyo. Ang bedroom ay madalas na nagiging tambakan ng mga damit, gamit at kung ano-ano pa. Simulan sa aparador, subukan ang one in, one out rule kung bumili ka ng bagong damit. Ihiwalay ang mga damit na hindi na kasya, luma na o hindi na nagagamit at ilagay sa ibenta, ibigay o itapon na kahon. Ayusin ang mga kumot at unan. Sa banyo, suriin ang mga expired na gamot at toiletries. Gumamit ng vertical storage solution para ayusin ang mga sabon, shampoo at iba pang pang-personal hygiene. Tanggalin ang mga botelya na walang laman o halos ubos na. Ang pagkakaroon ng malinis at maaliwalas na bedroom at banyo ay nagdudulot ng kapayapaan sa isipan at mas magandang tulog. Ang bawat maliit na espasyo na malilinisan mo ay parang isang buga ng sariwang hangin. At sa day three, huling hirit, pumunta tayo sa mga storage area tulad ng bodega, utility room o kahit ang ilalim ng kama. Ito ang mga lugar na madalas nating tinatambakan ng mga gamit na baka magamit pa sa hinaharap. Dito, ang Sentimental Item Challenge ay magiging napakahalaga. Magdesisyon ng matino. Tanungin ang sarili, ilang taon na ito nakatago? Nagamit ko ba ito sa nakaraang isang taon, dalawang taon? Kung hindi, marahil ay oras na para pakawalan ito. Kung may mga lumang gamit sa bahay, mga kasangkapan na hindi na gumagana o mga appliances na luma na, isaalang-alang ang pagtatapon o pag-recycle nito. Kung may mga kahon ng mga lumang papel at resibo, suriin kung ano ang talagang kailangan pang itago. Hindi mo kailangang panatilihin ang bawat papel na nakukuha mo. Kung mayroon kang mga gamit na galing sa iyong kabataan o mga memorabilia na nakatago sa bodega, piliin ang iilan na nagbibigay ng pinakamalalim na kahulugan at i-digitize ang iba. Ang paglilinis ng mga storage area ay parang pag-aalis ng bigat na matagal mo nang dinadala. Hindi ito madali, pero ang resulta ay napakaluwag sa pakiramdam.
Tandaan, ang three-day Declutter Blitz ay tungkol sa momentum. Huwag kang huminto kung nagsimula ka na. Ituloy mo hanggang matapos ang araw. Ang layunin ay hindi perpekto, kundi ang paglikha ng isang malaking pagbabago na makikita at mararamdaman mo sa pagtatapos ng tatlong araw. Mapapansin mo ang kaibahan, hindi lang ang bahay mo ang luluwag, kundi pati na rin ang iyong isipan at pakiramdam. Ang stress na dulot ng kalat ay mawawala at mapapalitan ng kapayapaan at kalinawan. Makakatulog ka ng mas mahimbing at magigising ka na may mas positibong pananaw sa araw. Kaya't heto na ang limang tricks na tinalakay natin, ang three-box method para sa mabilis na paghihiwalay, ang one in, one out rule para maiwasan ang future clutter, ang sentimental item challenge para harapin ang mga bagay na may emotional na kahulugan, ang vertical storage solution para mapakinabangan ang bawat pulgada ng espasyo, and ang three-day declutter blitz para sa agarang at malaking pagbabago. Ang pinakamalaking sikreto sa lahat ng ito ay hindi lang sa paglilinis ng bahay ang nakasalalay, higit pa rito. Ang pagde-declutter ay paglilinis ng ating isipan at pagbibigay daan sa isang mas magaan at mas makabuluhang pamumuhay. Ang bawat gamit na iyong pinakawalan ay isang bigat na inalis sa iyong balikat. Isipin na lang ang kapayapaan na madarama ninyo sa isang malinis at maayos na tahanan. Mas maraming espasyo para sa inyong mga apo na maglaro, para sa inyong mga libangan o para sa simpleng pagre-relax at pag-inom ng kape habang nagbabasa. Hindi lang kayo naglilinis ng bahay, naglilinis din kayo ng isipan at nagbibigay ng bagong simula. Ang pagbabago ay nagsisimula sa isang maliit na hakbang at bawat maliit na pagbabago ay may malaking epekto sa inyong kalusugan at kaligayahan. Hindi ninyo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Pumili ng isang trick na sa tingin ninyo ay pinakamadali o pinaka nakakaengganyo para sa inyo at simulan doon. Bawat gamit na aalisin ninyo ay isang hakbang patungo sa isang mas organisado at mas payapa na buhay. Huwag ninyong hayaang ang mga pisikal na bagay ang magkontrol sa inyong pamumuhay. Kayo ang may kontrol. Ngayon, gusto kong marinig ang inyong mga saloobin. Aling trick ang una ninyong susubukan? Mayroon ba kayong sariling decluttering tip na gusto ninyong ibahagi? Ibahagi ang inyong karanasan at mga tanong sa comment section sa ibaba. Gusto kong makipag-ugnayan sa inyong lahat at suportahan ang bawat isa sa paglalakbay na ito. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at naramdaman ninyong nakatulong ito sa inyo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na content na makakatulong sa inyong pamumuhay. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin upang makakagawa pa ng mas maraming ganitong video. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para magsimula and sa edad na sixty plus. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para maging mas masaya at mas malaya, kaya tara na, sabay nating linisin ang ating mga tahanan at ang ating mga puso, yakapin natin ang pagbabagong ito. At ipamuhay ang pinakamaganda nating buhay sa bawat yugto. Mabuhay!